Okay, wala pong may labas na tubig yung poso nila dito, ano? At ito po ang ayusin natin at ipapakita po sa inyo ng step by step kung paano ayusin yung ganitong poso na hindi makahigop ng tubig. Bago daw makahigop ito ng tubig ay kinakailangan daw lagyan muna ng tubig. Simpleng-simple lamang po ito. Ito po ang unang kakalasin dito, ano? Silindro po ang pangalan nitong poso na to. Kaya ko po pinapakita sa inyo ng step by step para po hindi kayo pagsamantalahan ng mga nananamantalang mga tubero na kapag ganitong namamatay yung inyong mga poso na ganito ay kung ano, ano po yung mga pinagsasabi ng mga ibang tubero na kinakailangan magdagdag kayo ng tubo. Ay nako, di gastos. Kinakailangan tusukin pa. Eh syempre para magkalibor ng malaki. Oh, hindi ko linalahat ha, yung ibang mga tubero lang po yung mga ganon, nananamantala. Yung iba naman, patsamba lang yung kanilang trabaho kaya kung ano-ano po ang pinagkagagawa. Magastos po yung mga ganitong poso, ano. Kung i-skip nyo po itong tutorial natin, abay talagang wala po kayong maintindihan. Kasi nga po ipapakita po natin ng step by step. O, tulad nito, itong kinakalas natin dito sa taas. Siyempre kinakailangan pong kalasin ito para po may taas po natin. O may ahon po natin itong inahahon nating rod. Rod po ito ng cylinder pump. Para po may pakita sa inyo dito kung ano po yung aayusin natin at papalitan natin, ano. Shortcutin sana natin, kaya lang marami pong nagre-request na ipakita daw lahat. Ano? Sige, pagbigyan po natin yung mga nagre-request na ipakita daw lahat. Kaya lang kapag hindi natin i-fast forward ito, abutin po itong tutorial natin ng mga isang oras. Kaya fast forward na lang natin, ano, para hindi masyadong mahaba ang ating video. Bale, itong ipapas forward lang po natin ay itong pagkalas natin isang rod na to, ano.
Tutak pa eh.
Ayan. Bale, ito na. At ito na po yung sapita ng silindro. Hindi po sapita ang linagay nila, kundi ginawa nilang sapita yung tsinelas. Kaya pala mahina ang higop ng tubig yung poso nila. Bale, ang rod ng cylinder pump ay mga tatlo. At ito, kakalasin po natin ito para po kukunin po natin yung check valve. Kasi kapag po namamatay ang poso, automatic po yung check valve ng silindro ang bubunutin natin. O kaya standing valve. Ayan. Bale, tatanggalin lang po natin itong rubber na tsinelas na ginawa nilang sapita.
Katumata chinilas.
Dito, ayun. Tatanggalin po natin ito para po mas madaling makuha yung check valve sa ilalim.
Sige, sublin.
Saka natin ibalik to. At ito po ang pangkuha natin sa check valve doon sa ilalim. Kasi nga po, kapag namamatay ang poso, eh check valve po ang may diferensya. No. Pero ito, Standing valve po yung tawag nila doon sa check valve ng silindro. Pwede ding tawagin check valve, standing valve o foot valve, pwede rin. At itong T-coupling dito sa na pinaglalagyan ng pagbomba ng cylinder pump ay kinakailangan pong lagyan po natin ito ng extension kahit isang dangkal lang para po mabunot o masungkit yung standing valve o check valve sa ilalim. Bale, babalik na po natin ito para po sungkitin yung check valve sa ilalim ano. Fast forward lang po natin ano para po hindi masyadong mahaba ang ating video. Siyempre, idugtong-dugtong lang po natin itong mga rod ng cylinder pump. At kapag ganitong malapit na sa baba, yung malapit na doon sa silindro ito, dahan-dahanin lang po natin ano. Yan. Saka ipachamba nating ipalusot ito. Ayan, gaya nito, nakatungkod na po ito sa silindro doon sa baba. Ipachamba lang po natin na ilusot. Ayan, ayan, ayan. Lumusot na po. Ayan. Oh. Ayan. Ayan, tumama na.
Ayos. Patsambahan natin paikot-ikutin.
Bale, ito po yung in-extension natin ano. Bale, isang dangkal, mahigit na isang dangkal. Kasi yun po yung pinaglagyan ng T, oh, ayan. Tumama na doon sa loob ng T din dito sa taas. Kapag po kasi hindi in-extensionan yung rod na to, ay hindi niya po maaabot yung standing valve doon sa baba. Pero kung wala po kayong pang-extension dito sa rod, ay ito po ang tanggalin nyo, itong letter T na to ano, para po umabot yung rod doon sa ilalim para masungkit niya yung standing valve. At ito po, iikot po natin ito para po mai-thread sa standing valve doon sa baba. Sa mga po nagtataka dyan na ignorante sa kuha ng front camera ng cellphone na ang tingin nila ay pabaliktad po, pakalas po itong paikot natin. Pahigpit po ito. Kuha lang po ito ng front camera, kaya parang baliktad kung papanoorin. Wala po tayo kasing cameraman. Kapag iniikot nyo po ito, mararamdaman nyo po mismo na nakuha na yung standing valve sa ilalim. Tulad nito, nakuha na. Kaya pwede na po natin itong iahon. Oh, nabubulol na po tayo. Kaya yan na po. Iniahon na po natin at ito na. Nakuha na po natin yung standing valve sa baba.
Ubriga, ikan.
Oh, punta mo dito para may pakita.
Sige lang.
Ayan. Ito na po, itong nasa baba.
Awag mo gayam di rubber nan.
Kitang-kita po ang ebidensya.
Awan?
Kaya po namamatay itong poso nila na silindro. Wala na pala yung rubber. Marami po ang pinagtatawag nila dito. Tinatawag pa nila itong pawala. Kasi inuhulog lang po ito. No? Ay, wala na po yung rubber at ito po ang papalitan natin kasi meron pong nabibili doon sa hardware na rubber ng ganitong check valve ng silindro. At ito po, linalagyan na po natin ng rubber. Ayan, tignan niyo naman, bagong-bago po yung linalagay nating rubber.
Bali yun lamang po ang naging problema ng poso nilang ito. Kaya huwag na kayong pauto sa mga nanguutong mga tubero, yung iba lang naman na dagdagan ng tubo o tusukin. Hindi po, kapag namamatay po yung poso ninyo, automatic check valve po ang check ninyo gaya nito. Bali, kalasin na po natin itong pinaglagyan nila ng rubber ng tsinelas at palitan sana natin ng talagang sapitan ng silindro para po mas malakas ang higop niyang tubig. Kaya lang po, nawala nila yung para bang guide na lilalagay dito. Kaya ibalik na lang po natin yung rubber ng tsinelas. Saka natin lagyan ng isa. Ito, lagyan natin ng kahit isang sapita ng silindro. Ito lang. Bali, ganito po ang itsura. Ayan, saka natin ito. Binabalik na po natin itong tsinelas na ginawang sapita. Ayan. At ito po ang huwag na huwag ninyong kalilimutan itong hinahawakan ko. Kapag hindi nyo po ilinagay ito, kapag nag-assemble kayo ng ganito, ay hindi po makakahigop ng tubig. Ayan, huwag na muna nating shortcutin ano. Ito po kasi ang mga importante. Ganito po ang tamang pagkalagay. Bali, dalawa po talaga ang sapita na ilinalagay dito. Kaya lang, wala na po. Ganito na lang yung assemble niya. Kasi nawala na po nila yung guide ng paglalagyan ng sapita dito kasi nga tsinelas po yung linagay nila. Yan. Bali, ganito po ang tamang paglagay nitong check valve na to. Pwede pong ihulog na lang ito. Pero mas maganda po kung ilagay na lang po natin dito, kahit i-thread lang po natin ng tatlong ikot. Saka natin kapag ibaba, patsambahan natin kalasin. Mayroon na po tayong mga naunang in-upload natin na pag-assemble ng ganito na ihinihulog na lang po natin itong check valve na to, standing valve. Pero iba po itong diskarte din na ipapakita sa inyo ano. Bale, ganun lang, saka natin ibaba. O, fast forward na lang po natin ulit para po madali. Aabutin po tayo dito ng mga isang oras kapag hindi natin ipapas forward. Bale, ito na, tumama na po doon sa silindro at ilulusot po natin. Ayan, lumusot na. Ayan, oh. Saka natin ibaba lang. Saka natin patsambahin na pakalasin. Oh. Front camera po ang pinang-video natin dito kasi po wala po tayong cameraman. Oh. Patsambahan natin kalasin at kapag nakalas na, saka natin i-trial na ibumba lang. Baka kung natanggal na po doon, natanggal na po yung standing valve, makakahigop po ito ng tubig. Pero kapag hindi po yon natanggal, hindi po makakahigop ng tubig kapag hindi yon natanggal yung ilinagay natin na standing valve. Ayan, bumba lang muna natin ng ganito ano.
Hila-hilahin lang natin na ganyan hanggang sa maglabas ng tubig. Kapag hindi makahigop ng tubig, automatic hindi po yon nakalas yung standing valve. Bali yan na po, nakahigop na po, kaya natanggal na talaga yung dinagay nating standing valve. Ayan, madumi lang kasi nga kagagawa lang po natin ano, kaya kinakalawang pa ang linalabas na tubig. Saka natin, pwede na po natin tanggalin itong extension na ilinagay natin dito. Saka natin ilagay yung pagbumbahan niya. Kung ano po ang kinalas natin dito sa taas ay yun din po ang ibabalik natin. Ano, yung tulad nyon. Yun. Saka itong T-coupling na paglalagyan ng pagbumbahan. Lahat naman ng ganitong poso na silindro, ganito po ang pagbumbahan eh. Yung ganito lang po, kasimple naman. Simple lang naman po ito. Basta ang importante po, yung mga importante na ipakita ay yun po ang talagang tama, no? Yan, pwede na po yan. Bale, ito lamang po ang pinakasimpleng tutorial natin na kinukontra ng mga ibang madadamot sa kaalaman. Kaya kukontra po sila dito sa comment section na kung ano-ano ang pinagsasabi para lang po madismaya yung mga nagtuturo ng gaya nitong tutorial.